Kawawa yung tilapia namin, no? Pahiga na silang lumangoy, guys, oh. Humihiga na sila palangoy. Tingnan mo pag lumangoy yan ngayon.
Kuha na kaya anak. Oh.
Ga, ang lalaki kaya nila.
Hala.
Eh, wala nang tubig. Taga ano na lang, half sa tuhod. Kaya pag lumangoy sila kanina, nakita ko, pahiga naman sila, oh. Tingnan mo, oh. <laughs> Tara, oh. <laughs> Yawa! Kawawa. Hmm, di ba? Maayong adlaw sa inyong tanan. So ayan na nga, hinahanap po namin ang source ng tubig para ilagay namin sa tilapia kasi nakita niyo naman tilapia namin, hindi talaga siya normal pag lumangoy. Naka-backstroke na po ang aming mga tilapia at iba naka-butterfly po ang kanilang langoy kasi hirap na hirap na nga sila kasi konti lang yung tubig doon sa ating fish pond. At ito, naghanap kami ng source ng water. So meron kaming hose dyan at hinanap namin kung saan pwedeng ikabit yung ating hose para naman maging tuburan ng ating tubig. O ayan, di ba? So dito namin napagpasyahan na ilagay dyan kasi baka mamaya magalit yung may-ari ng lupa nila. So ito na nga, nilagay na nila dyan at itatry natin, titingnan natin kung talagang tutubo o tutubo. Ito na, magkakaroon na siya ng tubig sa ating fish pond.
Ayan na, hinahanap.
So ito na. So ayan na, successful ang pagtubod ng ating tubig para sa fish pond. Ay, medyo malabo pa siya kasi pita putik-putik pa. So ito na. Hi! We're going to try naman this pater.
I'm
Pero ito talaga yung baon. Trivia ko lang ha. Ito talaga yung baon namin nung elementary ako. Ganito dahil wala kaming pambili ng baonan. Ang tawag nito sa Bisaya talaga is lupot.
Ano?
Lupot ang tawag din eh. Tapos, oh, ito yung baonan ko natin nilagay sa plastic.
Pare tayo, ganito din yung baonan ko no.
Tapos, pagbukas mo, mayroong dalawang tuyo nakalagay dyan. Or, bago, bagoong ang ginamos.
Pinirito.
Or adobong
Pinirito.
Or hotdog.
manok.
Pero hotdog pag ano. Tapos, dito ako nung grade three, kaya ako nagkaroon ng scar dito. Dito kami nag-away ni Charity, ni Iring.
No.
Dahil binuksan nila yung baon ko, tapos ginan-ganon nila tuyo. Tawa silang tawa, pinagtawanan lang ng recess time. So nagsabunutan kami, layog window, bunalan ko nag-notebook na may spring, kaya tumama dito yung spring sa mukha ko. Hindi ko alam saan dito. Yung scar, may scar dito.
Ma'am Carol, Dagok, thank you so much.
Ayan o, mahaba oh. Ayan, so yun lang. So this is butter. Tapos meron siyang lapa-lapa. <laughs> Charot, palapa.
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 Hi, ter.
This is onion. Pero mamantika lagi siya.
Kilawi, lami siya.
Kaya giluto mo na yun sa kwan.
Pero eh, unsa siya nga
Mag, ano man din na siya sa
Para,
mantika?
mantika. Kanang maglutaw yun siya.
para gyud po siya chili garlic oil ba? Para onion lang.
Mm, butter. Mm, pero mas lami siya kung naikanon nga daghan.
My, my, my sister,
Kuha gani ko rito.
This is curry rice, maguni siya, klaro kaayo.
hello.
Mm. Java rice.
Nag-video with,
Mm.
di ba lami?
Mm.
Pero mo ilaw ang kanon ba?
Sakto laman. Java rice na nga na.
So ano to, um naka-fermented na to siya. Tapos pag may mag-order, ilalagay na lang.
Hindi.
Pila ingani?
Madaot man gyapon siya.
thirty-five.
Lami, no?
Mm-mm.
Makaluka.
Pero mag-add man ka ten ana.
Thank you, Ma'am Carol.
Sa palapa.
Ang palapa is ten pesos.
Dagok.
Lumpia tulo kuan.
Lami siya. Alam na saan guys.
Hi, Sisi.
Tikman niyo po ang pater ni
Meme.
A J.
A G Boy Mercado.
So, ginaganyan-ganyan yung ganda.
Mm.
Lami, no? Pila ni?
thirty-five.
thirty-five siya. O, busog na ko.
Parang ano lang siya.
Kung nalay,
Ginayak-gayak na mga ano.
Pwede kayang i-message.
Parang hinimay-himay lang siya na ano.
hmm,
Bato?
Chicken tas niluto sa curry. Na? Ikaw, A G Boy, yan. Ilad ramen mo A G Boy. Ah.
Valenciana yan.
Ang nagdadala ng is para masabi mo talagang pater is yung palapa.
Pero, yung lasa niya talaga is parang ano siya, chicken curry.
Mm. Mm.
Ang Java rice kay kuha naman good ka ng Star Margarine.
Mm.
Ano ka na curry?
Sa ano naman,
Curry, curry flavor.
nung nag-racket ako sa Cotabato, ganito rin kinain ko.
Mm.
Pero, regular rice.
Mm.
So, ganito na lang lagi kong kakainin na um, is one rice lang talaga siya. Mm.
Oh, halang ba kayo ano eh.
Huh?
Umot kay itong saging sa dahon sa una, no?
Ang bango talaga guys pag down sa saging.
Kahit bulad or tuyo lang yung ulam, pagbukas mo ng
Mm-mm.
Dili siya umot no.
tanghali, ang bango ng ano,
Ang sago. Mana?
So, yun lang. Ang boring.
biryani.
Boring na na.
Diba, ang boring kainin ba isang piraso lang?
Kulangan ka?
Thank, dili eh. Diet man ko.
Oh.
Gusto kong kumain ng maraming palapa.
Parang ang sarap ikain.
Napaurag ang tayo.
Mmm.
Ay, magpabili tayo, Mark, sa palapa pag ano niya ng ubi.
Kami. So, ito na yung update ng ating bilyaran na kung saan dito na sila sa may upuan kasi tapos ng ating bubong at pailaw. Dito na sila sa may upuan. Oh, umuulan. And kumapal na po ang ating mga flowers na meron na mga harang para hindi sila masira, maapak-apakan. Ayan. Nagtanim na rin ako ng mga halaman na ito, mga pula-pula na to. Ayan, tumubo na po siya. Ayan po siya, yung pula. Ayan. Ayan, nakatanim na po yan siya dito banda. Pero yung iba ay hindi tumubo. Tingnan natin dun sa kabila. Ayan no, punong-puno ng mga yellow flowers and mga kanya. May namatay lang dito na tanim ko pero tumutubo, lumalaban naman siya. Ito patay talaga siya. So ito yung mga flowers. Dito ko nilipat yung mga anahaw. And ito yung mga tinanim ko mga pula, tumubo na rin siya dito.
Meron dito, dito mga pula-pula. Ayan. Ayan sila. Dito naman, sobrang dami nila. Hindi po sa amin yung manok na yan guys. Dun sa kapitbahay yan siya. Ayan yung mga pula-pula oh. Ayan, tumubo na siya. Para dito, ang tutubo dito puro pula-pula. Pero, nagtanim din ako dito ng mga yellow plants, uh, flowers. Ayan, yung mga yellow yan sila dyan guys. May mga pula din pero yung mga yellow, ayan. Ito puro. Dito ko nilagay yung badyang. Ayan, yung mga yellow na flowers. Nakahilera po yan siya dyan. May, may pula na pink, ay violet. Ayan yung mga pula guys, nakahilera. Palibot niya siya dyan guys. Parang ganun siya na yellow. Yan, mga ganyan na yellow. Para mapalibutan siya ng flowers sa paligid. Habang ako ay nagpapakolor ng buhok, tinanggal ko yung red ng buhok ko. At tumubo na po ang ating mga carabao grass. Pero syempre may mga damo din siya na tumubo. Paano rin natin yan? Papadamuhan. Itong banda naman natin dito banda. Marami din siyang flowers pero yung ating mga carabao grass na bagong tanim ay nagsipatayan dahil sa basketball. Ayan oh. Ang ganda ng mga yellow flowers. Cute na.